Yes.
Ewan ko, kasama na ata.
Ngayong araw pala guys ay binyag ni Alea. Yun nga lang guys ay late na kami. Sobrang late na namin. Actually guys, nasa eleven A M na to. So kailangan pa namin mag-ayos dun sa reception. Na-late kami guys kasi sobrang dami pa namin ginawa kagabi. At hindi na namin namalayan yung oras na sobrang late na pala. Kaya pagdating na pagdating namin dito sa reception guys ay dali-dali na namin binaba yung mga gamit. Sobrang dami pa namin bababa dito. Buti na lang nandito si Kuya Penny, Kuya Jeff, tsaka si Ate Carol. Kaya shoutout sa inyong dalawa guys, ay hulog talaga kayo ng kanal. Ay langit pala. At sobrang daming handa ni Alea guys. Meron silang chicken roll, chop suey, sisig, turon, lumpia, pugo, fishball. Ay mali, street food pala yung mga yun. <laughs> At ito pala yung ginawa ko guys na fried chicken. Ay, mala Jollibee yan na may kasamang McDo at K F C. Pagkatapos nga namin nag-ayos guys ay waiting game na. Okay na lahat guys. So waiting game tayo ngayon. Nasa simbahan kasi na Owen dyan dyan at ang buong pangan except ate. May binili lang siya. Ganda nito guys oh. Sheesh! Kain na na. Nang di nila alam. Ay, napaka-solid. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Grabe ka talaga Adrian. Nauna ka pa sa nagpabinyag at sa mga bisita. Isa ka talagang matinding alamat Adrian. Hayop. Maliwanag na. Mas nakita na yung mga naunang kumain. <laughs> Kuya Jeff. Hey. At pagkatapos nga namin magbukbang dito guys ay isa-isa nang dumating yung mga bisita nila. Sobrang dami pala nilang bisita guys. Yun, Wen. Sinundo ko na yung lechon.
Yun oh.
<laughs> Higa na. Ayakay ka ah.
Hindi ko alam lechon ka pala.
Oo, <laughs>
Nagpa-lechon ka? Pero naka-jacket. Bukayin pa eh.
Grabe talaga kayo mga guys. So yun na nga guys, pumila ulit ako ng pang round two. Hindi nila alam guys, kumain na ako kanina. Ay, talagang ang sarap ng pagkain, lalong lalo na pag wala kang gastos. <laughs> Boys, kandutan mo na yung lechon. Ang ina mo, ang kunat! <laughs> Gago dinala ng buo ni Mark.
Ay, Mark!
Ina ka, grabe ka!
Sarap! Parang ikaw lang bisita namin.
Oo nga, grabe ka! At nagpapa-shoutout ang mga followers ko dito, si Carl at L J. Iyan, shoutout sa inyo. Tutok ko talaga sa inyo yung camera. <laughs> Cheers! At meron pa palang photo booth dito guys. Ayan si Owen, si Carl, si L J. At habang nagpo-photo booth sila guys, talagang zoom in ko yung camera sa kanilang dalawa.
Para silang high school student na magpapapicture sa graduation eh. <laughs>
So ako si Carl Aidan. Isa akong O F W sa Canada.
At after nga namin kumain guys ay nagphotobooth na kami. At talagang sinulit namin lahat ng libre dito. Kulang na lang nga pati yung mga regalo ni Alea, kami na yung magbukas at mag-uwi eh. Charis! And eto pala si Alea guys, sobrang cute niya talaga. Katapos nga ng event guys, eto na yung magliligpit na kami.
Tulungan ko kayo. Ay, napagod kayo? Pagod kayo, Ben? Dali. Ito yung sa akin. Ito yung sa akin. Ah! Ah! Ah!
So yun lang for today's video guys. See you in my next vlog. Bye! Love you!